Umakyat na po sa 5 ang patay sa landslide sa Zamboanga City. Kabilang dyan ang mag-inang natabunan ng gumuhong lupa matapos ang malakas na ulan.
Sa Mandaue City, Cebu naman, inilikas sa mga batang stranded sa matinding baha.
Nasa frontline na balitang yan, si Ria Fernandez.
Gamit ang isang batya, maingat na itinawid ng mga rescuer sa hanggang dibdib na baha ang isang sanggol sa barangay Umapad sa Mandaue City, Cebu. Isinakay rin nila sa isang kahon ng lalaking may karga ring bata. Ilan lang yan sa isinagawang rescue operation ng Mandaue LGU sa ilang barangay na nalubog sa baha. Rumagas araw ang tubig mula sa Butuanon River matapos ang malakas na ulan kagabi sa kalapit na bundok.
Kasi yung catch basin sa Butuanon River located in Upper Cebu City. And they go downstream to the Mandaue. Mandaue, parang catch basin din sa water galing sa Cebu City.
Ayon sa CDRRMO, tatlong barangay ang nalubog sa baha. Pinakaapektado ang barangay Umapad kung saan umabot sa mahigit 350 pamilya ang inilikas. Wala namang nasawi, nasaktan o nawawalang residente. Nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong pamilya. Sa Zamboanga City naman, matiyagang hinukay ng mga rescuer ang makapal na putik na ito hanggang sa tumambad sa kanila ang mga bangkay ng mag-inang natabunan ng gumuhong lupa sa barangay Pamukatan. Kinilala ang mga biktima na sina Maika Ortega, 29 na taong gulang, at ang anak niyang si JM, 6 na taong gulang. Narecover ang kanilang mga labi 3 araw matapos ang landslide dulot ng malakas na ulan nitong Sabado. Sa tala ng Zamboanga City LGU, umakyat na sa 5 ang mga nasawi sa landslide. Aabot naman sa halos 4,000 pamilya ang apektado. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Kaugnay pa rin ang masamang panahon sa Mindanao, binaha rin ngayong gabi ang ilang lugar sa Davao City. Umabot hanggang bewang ang baha sa kalsadang ito sa Laverna Hill sa Barangay Buhangin. Tumirik na nga ang isang motor. Matinding baha rin ang namerwisyo sa kalapit na lugar sa San Antonio. Nagmistulang ilog ang parehong lugar dulot ng pagbaha na nagsimula pasado alas 8 ngayong gabi.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.